Hi guys. Um, kamagang-maga yung aking mata. Kaiiyak kagabi. Hanggang uh, ngayong araw. Okay, bibili po tayo. Oh. Opo, opo. Mm-mm. Mm-mm. May pera ka. Okay. Hanggang ngayon talaga, um, lungkot na lungkot pa rin ako kasi nga, alam niyo yung, siyempre, bilang nanay, ang hirap pagka ang usapin sa anak, ano. So, hindi kasi inaasahang pangyayari na naman, uh, tuluyan ng binitawan si Totoy ng kanyang tagapag-alaga dito sa bahay. So, ako'y talagang nalungkot ng sobra. Sobra talagang ano ko. Kaya ako iyak ng iyak kaha, kagabi. Um, since nasabi ko sa mga previous videos nga na napakahirap kasi siyang hanapan ng mag-aalaga sa totoo lang dahil uh, natatakot sila sa sitwasyon niya na hindi ko naman alam kung anong kinakatakot nila, which is okay naman ang anak ko kahit papaano. Hindi naman siya yung ano, uh, mahirap alagaan. Opo, do operado sa puso, napakabait at napakatahimik lang. Okay. Okay, bibili tayo. Opo, opo. So, kahapon, uh, tinext nga ako ng nag-aalaga sa kanya. So, hindi, nahihiya siya na magsabi sa akin ng uh, personal na bibitawan niya na yung anak ko. So, nag-text siya, sabi ko naman, okay lang. Although, alam ko mahirap, pero sabi ko okay lang. Opo. Ngayon, pagdating ko kahapon, galing sa trabaho, so, kahit malamig sa labas, guys, talagang lumabas kami. Kasama namin si Manang, yung isa kasama ko dito sa bahay. Naghanap talaga kami ng mag-aalaga sa palibot ng aming bahay. Malapit lang dito. So, may nakita naman kami una, nakita namin, ang problema, hindi kami nagtutugma sa day off kasi ang day off niya is Sunday. So, alanganin. And then, uh, may tinuro sa amin na uh, doon din sa same building din sa taas. Kaso, full na raw. So, hanap na naman kami.
Hanggang sa may nagturo sa amin sa banda doon ng aming bahay, no? Medyo siguro five minutes, no, paglalakarin. So, nagpunta kami doon. Uh, meron siyang anim na alagain. Uh, nung una, tinanggihan din niya kasi nga, uh, no, Friday naman ang day off niya. So, sabi ko, hindi talaga po pwede kasi ako is Monday. Uh, minsan, nababago, depende sa trabaho, no? Depende kapag may uh, emergency sa trabaho na kailangang tapusin or ano. So, nakakancel yung aking Monday day off. Na, tayo, tayo. So, ganun nga guys, no? Uh, so, medyo nag, nag-standby kami saglit doon, kwento-kwentuhan, hanggang so, nung bandang huli, sabi niya, sige na ate, tatanggapin ko na yung anak mo. So, sabi ko, salamat. Nag, hanggang sa nagkatawaran nga kami ng presyo kasi medyo malaki yung kukuhanin niya. So, nung ano na, sabi niya, sige, naawa daw nga siya kay Totoy, so kukuhanin niya na. So, na parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib na, ay sige, salamat. Sabi ko, at least, masubukan man lang niya para mapatunayan nila sa sarili nila na hindi naman mahirap alagain ang anak ko. Napaka tahimik lang at napaka ano lang, yung pakain lang at saka yung pagpunta lang sa C R ang kailangan niya talaga. So, sa ganun nga, naging okay ang usapan namin. Umuwi kami, eh, okay na. Pero hindi ko alam kasi parang hindi pa rin ako actually uh, mapanat, hindi pa rin mapanatag yung isip ko, yung loob ko. So, nagdasal ako talaga. Ayun nga, umiyak ako talaga ng sobra-sobra kagabi regarding nga sa kanya. Although, pumayag na. So, kaninang umaga, guys, nakareceive ako ng message niya na hindi, uh, hindi na raw niya itutuloy yung pag-aalaga kay Totoy dahil uh, yung partner daw niya is umayaw at natatakot nga na baka kung ano daw ang mangyari dahil nga sa kalagayan ni Totoy, eh, syempre, mapapasama naman sila o magkakaroon sila din ng problema. So, naintindihan ko naman yun. Naintindihan ko naman yun. Uh, nakakapanghinayang lang na hindi pa nila nasusubukan, eh, inayawan na. Pero okay lang, naintindihan ko naman yung sitwasyon nila. Siguro kung ako rin naman siguro yung ganun, kung magkakapalit kami ng sitwasyon, may, ganun din siguro ang magiging feelings ko, no? Siyempre. Eh, siyempre, hindi naman nila alam, plus operado nga sa puso, 'di ba? So, may tendency talaga na uh, makaramdam sila ng gano'n, ng takot, ng ano, 'di ba? So, Nawala na naman ako ng ano kanina guys, ng uh, sigla sa sarili. Although hindi ako ganun nagpapanik kasi may isa akong option na pwede kong puntahan na kahit ayawan niya anak ko talagang isisiksik ko sa kanya. No? Kasi uh, kumbaga is refer siya ng aking kasama sa trabaho. So alam ko mapagkakatiwalaan. At the same time, nakaranas na siya na mag-alaga ng katulad niya. Almost katulad niya talaga. So yung nalagaan niya na yon is binata na ngayon, no? So, ang mahirap lang nga doon is napakalayo ng aming bahay doon sa pupuntahan. So, pag ngayong papalapit na yung tag-araw, napakahirap para sa kanya yung ilalabas ko siya. Kung itataksi ko naman, so gastos ng sobra-sobra sa akin. Mahirap. And then, uh, lagi pag nagsa-sandstorm or nag-iiba ng climate, yun ang inaalala ko sa kanya. Pero, hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. So, yung tina- meron akong tinawagan kahapon na ibang lahi, Sri Lanka. Uh, nag-respond siya kanina. So, sabi niya, anong oras kayo pupunta? Kasi gusto niyang uh, makita si Totoy at gusto niyang makausap ako. So, ngayon sabi ko, uh, maya-maya pupunta kami dyan after half hour siguro kasi naglilinis nga ako ng bahay. Ngayon, um, medyo nagkakwentuhan na kami sa phone, through phone, no? So, the same building lang kami pala. So, nasa first floor kami, sila nasa fifth floor. So, sabi ko sa kanya, I think nakikita mo na akako yung anak ko dyan sa baba, yung batang uh, uh, naglalakad, sabi kong ganoon. Siya yung uh, ano, uh, aalagaan mo. So, parang naano siya, guys. So, sabi niya, ay, sabi niya, hindi na. Siya, no, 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 sabi niya, hindi ko na ma-accept yung anak mo. Kasi, baka hindi ko rin maalagaan, kawawa naman, sabi niya. Kasi may bata akong inaalagaan na maliit. Sabi niya gano'n. So, sabi ko, okay, sister, sabi ko, thank you. Sabi ko. So, okay lang. Since meron pa akong isang option bukod doon sa sinasabi kong malayo, guys, dito sa katabi namin, katapat namin. Yun na lang ang option na susunod. So, yun nga guys, may, uh, <clears throat> mer meron pa akong isang option dito, yung kapitbahay namin. Um, Pinunta ko kanina, natutulog pa to, kinatok ko. So, sabi ko, pwede bang paalagaan yung anak ko? So, hindi, hindi, kasi kahit na magkakapit bahay dito guys, sa totoo lang, hindi, hindi nagkikinita or hindi magkakilala. Kasi nga, busy sa work, no? Trabaho, bahay, trabaho, bahay. So, hindi yan, halos, halos nga hindi magkabatian kasi hindi nga magkakilala. Ganun dito sa ibang bansa, kahit kapitbahay mo na, hindi mo pa kilala. Parang, uh, parang mga estranghero lang din, kahit nagkikinita kayo, hindi mo kilala, ganun. So, sabi ko sa kanya, paalagaan ko yung, pwede bang magpaalaga pa? So, tinawag yung mag-aalaga. Sabi ko, paalagaan ko yung anak ko, pwede ba? Sabi ko gano'n, sabi niya. O sige po, pwede pa naman, sabi niya. So, parang naano ko, sabi ko, mama, sige mama, sabi ko, dito lang ako sa katapat ninyo na pinto, sabi ko. So, sabi ko, tulog pa yung anak ko mamaya. Sabi ko, paggising niya, dadaling ko dito. Sa, kasi hindi pa nga kami nakapag-usap ba regarding sa kung magkano at ano, anong oras, ganyan. So, habang natutulog to, naglinis muna ako, nag-general cleaning ako dito sa aming kwarto. Pero tignan nyo naman, magulo pa rin kasi nga, ito, makalat, no? So, ngayon, habang ano, nag-iisip ako, na habang hinihintay ko nga siyang gumising, nag-iisip ako talaga kung ano ba, da, marami, marami, magulo ang isip ko guys, napakagulo, nasabi ko, baka ito na yung right time na iuwi ko siya kasi may appointment kami sa cardio niya by Thursday, no? Uh, gusto ko maka- kakausapin ko yung doktor niya kung ano yung klase ng operasyon na need pa niya. Kung yun ba is available sa Pilipinas. At kung yun ay available, kailangan malaman ko kung magkano yung gagastusin para habang tuma- tumatakbo ang pan ang ano, makapag-ipon man lang. Ganon, ang kung kakayanin, makapag-ipon man lang, or kung ano, lalapit sa kung anong mga charities, charities dyan sa atin sa Pilipinas, ganon ba? Para iuwi ko na lang at ang mag-aalaga sa kanya is yung ate niya. Uh, yun nga, yung, yung anak kong may na, may anak din na naoperahan sa puso. Okay? So, ngayon, kasi sabi ng doktor sa akin last time, nung, nag, nung last time na, last year, na dapat iuwi ko na siya, sabi ng doktor is, bakit ko siya iuwi nga? Baka raw, nag-worry daw sila is baka hindi available sa Pilipinas yung operasyon na gagawin sa kanya. Which is, ang nearest daw, kung ang sakali is sa Thailand lang.
So, sabi ko, Diyos ko, saan naman ako kukuha ng pera na ipang-oopera sa anak ko, tapos ganun, ganun ka, ganun po kailangan pa sa ibang bansa. Diba? Wala akong ganun kalaking halaga. Walang wala. So, nag-decide ako dito na mag-stay, ina-stay ko pa siya since ayan na nga, meron nga, ito nga lilipatan namin ditong bahay is meron mag-aalaga, which is yung ang nauna, yung Tita Gemma niya, na ngayon nga is umayaw na sa kanya dahil uh, gusto ng mas malaking kita, ganon. So, nahirapan talaga ako. So, bumalik kami doon, nakipag-usap ako. Awa naman ng Diyos, guys. Awa naman talaga ng Diyos. Answer prayer talaga. Although may mga mga hindi agad binibi, hindi agad pinag, pinagkaloob ng Panginoon sa akin na makakita ako ng mag-aalaga uli sa anak ko, is binigyan ako bandang huli talaga ng uh, pwede kong uh, pagkatiwalaan na mag-aalaga sa anak ko. At ang kagandahan, kapitbahay ko lang, kaharap lang ng aming pintuan. Diba? So, hindi na rin siya lalabas ng bahay para ihahatid ko siya at susunduin, no? Kapag ako'y papasok sa trabaho. So, tuwang-tuwa ako, guys. Tuwang-tuwa ako. Tapos, may mga kalaro din daw siya doon. May ano siya, may makakasama siya, ano, may makakabanding siya. Unlike dito sa bahay na mag-isa lang niya, nagsusulo. So, yun. Tuwang-tuwa ako, guys. Sa totoo lang. Ayokong umiyak kasi na-resolve na yung aking problem. Pero, siguro, maiyak man ako ngayon is tuwa na yun sa galak, no? Na nakakita ako ng mag-aalaga uli sa kanya. Tapos, yun na nga, may makakalaro siya. And then, masaya siya doon. Kahit nasaglit lang kami, masaya doon. Nagpakitang gilas, nagsayaw, nag-exercise. Marami siyang ano doon, marami siyang mga activities na nagawa doon na naging masaya din sila. So, siguro dahil na rin natuwa sila, nakita nila yung ano ng tutoy, so pumayag na rin. Diyos ko, salamat talaga. Nagpapasalamat ako na sobra-sobra kasi dininig yung dasal ko. Although, yung una na akala ko yun na talaga. Di pa pala, pero papasalamat talaga ako na nakakuha ako, nakakita ako ng panibagong mag-aalaga sa kanya. So, we still blessed, guys, na ano, kaya namin yung mga ganitong pagsubok, kakayanin namin mag-ina. Meron pa rin talaga mga mabubuting puso na ano, Mga tao diyan sa tabi-tabi na hindi natin mga kakilala na magmamalasakit pa rin. Handang magmalasakit sa mga katulad naming uh, nangangailangan. Hindi naman mahirap actually guys na maghanap eh. Hindi mahirap maghanap. Ang problema kasi guys, kaya nahihirapan ako dahil nga sa sitwasyon niya. Nagdadalawang isip sila, same time natatakot sila na ine-expect nila is kung ano ang mangyayari kay Tutoy is siyempre mapapasama ang sitwasyon nila. So, naiintindihan ko naman yun, pero nakakasakit pa rin sa kalooban na may mga taong ganun nang iniisip na kahit sabihin mo na na madaling alagaan yung anak mo, hindi ka, hindi ka, ano, uh, hindi ka mahihirapan, tahimik lang yan, uh, nakaupo lang since hindi naman naglalakad, hindi yan malikot, hindi yan naggagalaw ng kung ano-anong mga bagay, kuryente o naghahawak ng kung ano-ano, ultimong pagkain, hindi yan tadampot kung hindi mo ipipilit at lalo kung hindi niya kinakain, hindi niya talaga kakainin. Maliban na lang kung ako ang magpapakain. Kasi alam niya na okay sa kanya. Ganon. So, yun. Na ano ko lang guys. Actually, kanina pa ako umiiyak sa mga nakakausap ko. Talagang wala akong na, na ano, kundi naiiyak ako. Uh, wala akong ganang kumain, wala akong ganang makipag-usap actually. Sobrang lungkot ko. Pero ngayon okay na ako. Masaya na ako. Ma- magaan na sa pakiramdam ko. Although meron pa rin konting uh, uh, kumbaga is hindi ko uh, alam kung paano i-explain na parang hindi pa ganun ka one hundred percent yung feelings ko dahil syempre panibagong pakikisama naman na ng anak ko eh. So, panibagong ano na naman kung kakayanin ba nila or ano, pero alam ko naman ma- makakaya nila at ano, naalagaan ng Totoy dahil napakabait naman talaga. Alam kahirap-hirap guys. Ito lang sinasabi ko is yung pagbigay lang, iaabot mo lang yung pagkain sa kanya kasi marunong naman siya kumain, marunong naman siya magbihis. Uh, although hindi man siya nakakapagsalita, alam niya sabihin kung iihi siya or dudumi siya or kung ano man, kakain siya or iinom siya, alam niya. So, yun. Thankful ako pa rin guys na ano, at least hindi na ako mag-iisip ng kung ano-ano, naiuwi ko na siya or ano, kasi syempre ang hirap din guys sa akin, no. Nakasama ko na siya. Tapos bigla magkakahiwalay kami, tapos ganyan ang sitwasyon niya, 'di ba? So, naman. Pasalamat talaga ako ng marami. Sobra-sobra talaga sa Panginoon dahil hindi kami pinapabayaan mag-ina.
Yun lang. So, then mamaya nga, eto, sasama ko sa ano, mag, uh, meron kaming uh, inventory mamayang gabi. So, isasama ko na lang para ano na lang, para malibang-libang din. Parang yun na lang pamamasyal namin. Saglit lang naman yun, hindi naman na uh, marami ang aming stock. So, siguro one hour, two hours lang itatagal namin doon. Yun lang guys, nasabi ko lang, na-share ko lang. Napakahirap guys, napakahirap sa uh, bilang ina na um, ganito yung sitwasyon na naghahanap buhay, wala ka sa sariling bansa mo, wala kang mga uh, kamag-anak or mga, mga kapatid or mga ano na makakatulong sa iyo. Meron man akong kapatid dito, meron man akong anak dito, hindi naman guys, mas, hindi naman guys makakatulong dahil nga syempre nandito kami para magtrabaho. 'Di ba? Yun lang. Na-share ko lang ang hirap. Napakahirap guys, sobrang hirap ng ganitong sitwasyon. Kung normal lang anak ko, hindi ako maghihirap ng ganito guys. Kung nakakalakad lang ito, kahit ganito lang siyang hindi nakakarinig, hindi nakakasalita. Kung nakakalakad, kahit nakakalakad man lang guys, napakaginhawa sana. Pero, it's a blessing from God. So, kailangan nating, hindi, hindi natin kailangan acceptin, kundi mahalin natin. Siyempre, anak natin, di ba? So, salamat lang guys sa mga panonood. Kahit nagsisentimiento ako palagi. Salamat sa pagtangkilik nyo sa aming uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat at huwag kayong magsasawa guys. Suporta lang po para sa amin, para sa kanya. Para po makaipon kami ng sapat na halaga para sa kanyang operasyon. Bye-bye anak. Salamat. Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye. Po. Bye-bye na guys. Thank you.